Guys.
Mo explain na po ta about sa church.
Ah, guys, ang lawa. Dito kami, guys, oh. <clears throat> Ngayon guys, dito to guys, makita yung tinatawag na ang angan ng angan. Ano, guys. Ano pan, guys? Ah guys, palit na yung pan. Uy. Yan na guys. At kakape kami. Yan guys, kakape kami. Yung plaza guys. Plaza.
Ito kasi ni angan ipabot aw ra gyud.
Yan ang buhay ng probinsya. Guys, simbahan. Yan. Kita niyo guys ang kagandahan ng Loon, Bohol. Sino to?
Joel.
Joel.
Joel good ato an-an.
Ah! Asawa?
Mm.
Ay, vlog. Punta na yun. Din. Dito kami guys, oh. <clears throat> Ngayon guys, dito to guys, makita yung tinatawag na ang angan ng angan. Yung inang angan guys, yung hagdan yan, haba ng hagdan, hagdan na pataas. Kita nyo yung kalumaan dito guys. So guys ha, pakita ko sa inyo ha. Inang angan guys. Inang angan.
Kita to na hanggang may kita mo.
So, hagdan to guys. Hagdan na pa guys oh. Ano guys. Ito baba niyan guys oh. Yung inatawag na inang angan. Ilang steps to? Guys, ganda dito guys oh. Ito. Yan.
Guys. Oh. Ganda dito guys. Hagdan guys oh. Yan guys. Ito ang pinakalumang hagdan dito guys. Yan guys oh. Yan. Papunta sa baba niyan guys. Oh guys oh. Baryo na yan guys. Yan ang Napo na tinatawag Napo. Napo Loon. Papunta yan sa baba guys. Sa nandoon may pier doon sa unahan. Yan guys oh. Yan. Bitinin ko muna kayo guys. Huwag ko muna. Ah guys ah. Guys oh. Yan. Luma to guys. Mga naunang kat Spanish pa to guys. Ano? Yan ang view. Yan. Guys. Kung pupunta pa tayo ng baba guys. Haba pa guys. Sunod guys. Ah, sige guys. Tingnan na natin guys. Sige guys ah. Baba ko kon. Baba. Baba guys ha. Bababa kami guys ha. Sige guys. Sige na. Guys ha. <clears throat> Baba kami guys. Kasi ito guys, napakaluma na guys na kuan guys. Yan guys. Pwede ka mag-exercise dito guys. Exercise ka. <clears throat> Exercise ka dito guys. Dito ka guys maglakad, akyat, baba. Yan guys. Gandang view nito guys. Itong pinakamaganda na pasyalan mo. Mag-exercise ka rito. Hagdan guys. Akyat. Ewan ko mga ilang steps to guys. Nasa 300 ata steps to guys. Hagdan. Oh. Ito guys. Oh. Yan. Pababa pa yan guys. Oh. Oh. Haba yan. Punta pa yan sa baba. Oh, guys.
Mga beaches.
Yan, may mga beaches. Cebu na yung sa harap guys. Yung harap doon guys, pinakamalayo guys. Cebu. Cebu, Argao yan guys. Siguro. Yan. Yan guys. Yan guys. Yan guys, Cebu na yan. Argao niyan. Harap ng Cebu na yan. Yan ang inang-angan guys. Oh. Yan ang paakyat guys oh. Yan oh. Guys. Maganda to guys. Andun ka talaga sa pinakadulo. Yan guys, paakyat guys. Oh. Yan guys ang paakyat.
Akyat. Yan. Oh. Ganda mag-exercise dito. Dito guys, sigurado papayat ka rito. Exercise. Araw-araw ka rito. Paakyat to. 300 higit steps to by akyat. Yan. Ito guys, sigurado guys. Mawalang hingal ka, tanggal bilbil mo. Pag hindi ka masanay sa exercise, wala. Talagang papagurin ka nito. Yan oh. Hiningal nga ko konti guys oh. Oh. Ito yan. Inang-angan. Doon. Oh. Ganda oh. Oh. Ang ganda. Gandang lugar. Di ba? Tsaka yung akyat mo pababa dito, masusubukan yung tibay ng katawan mo. Tingnan mo, kala mo lang kuan. Hindi ka mapapagod, pero mapapagod ka. Dahil sa paakyat. Yung pababa okay lang yun. Yung paakyat talaga dahil ang haba. Paakyat. Kita mo, di ba? Dito mamasyal ka umaga, ang ganda ng ambience niya, ang ganda ng paligid, sariwang hangin. Kita mo yung harap ng Cebu. Pinakita ko yung Argao, yun, Cebu na yun. Saka sa baba, hindi pa tayo nakapunta. Sunod, dadalhin ko kayo doon guys. Pasyal tayo doon. Pauwi na kami. Kasi kakape pa kami guys. Pumunta lang ko dito para pakita ko sa inyo kung anong kagandahan ng Loon.
Simbahan sa katong
Kasi dito guys, panahon ng Kastila dito. Ito ang pinaka marami na kasaysayan dito sa Bohol, sa Loon, kahit saan sa parte ng Bohol. Maraming kasaysayan na kwento noong panahon. Maraming magagandang simbahan. Ito, isang pinakamagandang lugar na pasyalan. Umaga, sariwang hangin, yung may mga pakiramdam ka na hindi maganda dyan, pasyal ka, dagat na. Uwi na kami guys dahil kakape pa kami. <clears throat> Diba magandang lugar. Simbahan guys oh. Yan, simbahan dito guys. Lawak yan.
Ay, ilahi lang na simbahan sa pa.
Oh. Lawak yan guys oh.
Sud.
Guys.
Mo explain na po ta about sa church.
Oh, guys. Ang lawak. Yan. Punta dito plaza guys.
Asa dito guys. Yan dati na bakante guys. Yan may basketball ring na ganyan guys. Yan dati yung pang guys gym. Yung paglindol na kuwan yan, paglindol na gumuho paglindol guys. Yung lindol na 2013 ng Bohol. Yan. Ito guys oh. Yung simbahan din, gumuho din lahat yan. Tinayo ulit. Ito guys oh. Lugar. Diba? Maganda guys. Gandang lugar. Maganda magpasyal, may mga upuan yan guys. Oh, mga upuan. Yan ang kagandahan ng lugar.
Dahil po ba sa pandesal?
Yan guys. Thank you guys panonood dahil guys, muna kayo pahinga-hinga muna guys.
Nagugutom si Mrs. Din nakapaghintay.
Oh. Hinga muna guys dahil pagod si Mrs. <laughs> Sa kalakad doon sa baba guys. Oh. Okay guys, salamat sa panonood guys. Bye bye. See you. <laughs>